Ang CEELIN Plus Syrup naman ay naglalaman ng 100 mg na vitamin C at 10 mg na zinc per 5 ml syrup. Ang tamang pag-inom nito ay, sa mga batang 1 to 3 years old, painumin sila ng 2.5 ml o kalahating kutsarita lamang. Pwedeng gumamit ng dropper upang accurate ang pagpapainom. Sa mga batang 4 to 8 years old naman, painumin sila ng 5 ml syrup o katumbas ng isang kutsarita. Kutsarita ha, hindi kutsara. Sa mga batang 9 to 13 years old naman, painumin sila ng 5 ml hanggang 10 ml syrup o katumbas ng isa hanggang dalawang kutsarita. Ang mga supplement na ito ay dapat ipainom sa mga bata pagkatapos kumain o dapat may laman ang tiyan upang maiwasan ang paghilab ng tiyan. Pwede itong ipainom ng any time of the day, pero pinakamainam na ipainom ito sa umaga. Kung ang iyong anak ay pahirapan ang pagpapainom ng syrup, pwede itong ipagsabay sa pag-inom ng tubig. O maaari ding ihalo sa tubig, sa juice o sa gatas.